Alamin natin ang usad ng investigasyon ng M I A A nga po, no, sa viral na paninigaw ng isang pamilya sa babaeng buntis matapos nitong mag-double park sa NAIA Terminal three car park. Para sa update, makakausap natin si Security and Emergency Services Assistant General Manager Manuel Gonzalez. Good evening po.
Hi, sir.
Good evening.
Ah, magandang gabi po sa inyo, Ma'am Maricel, Ma'am Jovi, and uh, sa inyo pong kasamahan.
Ma- this is Chiqui po.
Oh.
Oo. <laughs> Yes, go ahead po sa update.
Ang pinaka-latest po na update, ah, kina, pinaano po namin sila, kinausap na magharap nung thirty-one din po ng ano ng ah, nitong November, and nag-usap naman sila doon sa opisina ng Airport Police. Then ang problema po dito, ah, gusto man naming mapag-ayos po yung dalawang partido, ah, talaga po hindi sila nagkasundo at ah, pareho silang magpapel ng kanyang mga complaint at ah, magpapel ng charge. So yung pang pinaka-latest, yung babae pong buntis, uh, mag-file siya ng ano, magpapile sa court ng kasong uh, sa Revised Penal Code ng unjust vexation at saka malicious mischief, plus yung sa sinasabi pang yung sa yung tinatawag pong batas na Republic Act seven six zero one zero, Protection of Children Against Abuse, Exploitation and uh, yung pa discrimination.
Okay. Sir Manuel, yung pong kabilang partido, para po patas, yung kabilang partido meron bang irereklamo din?
Yung opo. Opo, nag-file rin po, magpa-file rin po yung kabilang partido, yung lalaki, ng under the Republic Act.
Okay.
Yung sa kanya naman po, yung ten one seven ten one seven five, ito po yung Cybercrime Prevention of twenty twelve. So pareho po silang ano, magpa-file and counterfile ng kanya-kanyang ano, uh, sa korte.
Okay. Okay. Lin- Sir Manuel, linawin ko lang po.
Yung pang pinaka-latest.
Nung thirty-one kayo nakipagpulong sa kanila ng harapan, harapan po yun, ano?
Opo, opo, opo.
Ah, pero kay...
Opo, sa opisina po ng Airport Police uh, ng NAIA.
Yeah. Saan... Pero kailan yung insidente talaga? Ilang days?
Nang gabi po, uh, nangyari po yun between thirty ng gabi, six, uh, almost between six ten hanggang six thirty po.
Okay.
Opo.
Yeah, uh, we're, we're asking kasi parang doon kasi sa mga post na lumalabas sa social media, eh hinahanap po nung babaeng buntis uh, o nung, nung nas, namura, uh, kung nasaan at kung sino itong mga to. Yung pala nakapagharap na at nag-usap na with you.
Opo, mm-hmm.
O yun.
Nagharap po sila nung thirty-one din po nung uh, following day po.